Ano ba yun? Darlene? Ano ba yun? Darlene? Ano yung asin? Oh. Ay, sus naman, sarap-sarap ng tulog ko. Ta- ta- naka-video pa kayo? Pag may natutulog, lalo na pang matanda, huwag niyong ano, hindi kasi lahat biro.
Ako na daw siya.
Patay mo yung Miko. Patay mo. Naka-video pa. Ah, na, na, Miko. Ano, ano yan? Mag-video pa kayo. Hindi lahat ng bi- ano, darling, hindi lahat pwede mong gawin biro. Hindi porkit nakipagbiruan ako sa inyo, bibiruin nyo na ako. Ito naman si Miko, nag-video pa.
Ito po kasi.
Patrick, di mo man lang sinaway.
Hindi ko po alam, natutulog po ako.
Ano, tutulog ka rin? Huwag ganun, darling. Mali yun, di tama yun. Umuwi na tayo. Asa si nanay? Ano ba ginagawa ni nanay, apo mo?
Nagluluto po siya.
Huwag ganun, di tama yun. Pangit yun, darling. Nay, tara na. Uwi na tayo. Asa, asa si nanay? Uwi na tayo. Hindi, ta- hindi tama yun, ganun. Pangit yun. Ano ba yung luto ni apo mo? Luto na? Kain tayo? <laughs> Luto na ba? Tiya, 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 tiya. Tiya. Joke lang yan! <laughs> Ah, luto na. Tiya, tiya. Dahil laman? Ang dami laman?
Ang dami naman.
Hindi, tingnan mo muna yung laman. Marami. Ay, ay.
Ah, dito po yung konti, doon po yung marami.
Ah, dalawa ba yung niluluto? Ah, joke lang yan! <laughs> Pero ano yun, ah, kaya namin ginawa yun. Ah, awareness din sa mga bata. Tingnan pat, lugaw ba yan? Buksan mo nga.
Sarap po yan.
Na uh, pag may natutulog na matanda, ah, kailangan, wow, ang dami pala!
Yan yung marami.
Nay, kakain na ba, Nay? Si, asa si nanay? Ah, wala, si nanay. Tara, tara. Asa si nanay? Darlene. Oy, unay, nasa si nanay.
Ano po?
Ah, ayun, ayun. Nanay, ito pala si nanay. Ay, ibang nanay pala to. Asa si tatay, nay?
Ewan ko na nasaan niya.
Mm.
Nandito siya sa bahay.
Umiiyak na siya, umiiyak na.
Niwan kayo ni tatay? Ah, may bawang pang ano si nanay, oh.
Ang dami.
Bulaklak ng kalabasa, alukbate. Asan yung mga manok? Ah, niluto na yung mga manok? Ah, ah, joke lang yan!
Anay, ano masabi mo, Nay?
<laughs>